Yan, pauwi na ako. Ayan, malapit. <clears throat> Yan yung one oh one. one oh one. one oh one building. Ayan. Yung school nila. Ayan. Pauwi na ako. <clears throat> Yung eskwelahan nila. School ng elementary, ano, high school pala. High school. Ginagawa yung ano. Ito yung mga building. Mga residence dito. Ayan, pauwi na. Nakahakot sila ng ano. Ng labahin. Ayan. Ito po sa ano eh. Hindi ko naman maintindihan niya kung ano ibig sabihin niya. Ayan. Ganda ng bulaklak. Ayan. Ayan. Diyan bumoboto yung alaga ko. Tsaka yung amo ko dati. Nung buhay pa siya. Pag-election sa kanila. <clears throat> Yan, maliit na parkingan. Yan, ganito lang ang paligid dito sa ano, kung saan ako naka, ano, nakatira dito. Habang nagtatrabaho. Ay. Ayan.
吃肉肉，吃菜菜，知道吗？
Ayan. Nagturtur lang ako. <laughs> Kala mo napakaraming binili. Yan, pauwi na po ako. Yung alaga ko nag-iisa sa bahay. Ayan.
Hindi pwede magtagal sa labas. Baka magtaka bakit ang tagal kong umuwi. Yan, yung papuntang ano, papuntang Fujian Hospital. Yan, dire-diretso lang yan. Yan. Fujian. Yan. Uy, sorry, ano na lang, tatawid na. Oh. May nagtitinda pa, oh. Ano yan? Malapit na ako sa amin. Hmm. Yung Coco, oh. Yung Coco. Oh, friend Jackie, Jacqueline Hernandez. Dito na yung paligid natin, oh. <laughs> Nandito ka pa. <laughs> Miss mo yan? Tapos ito yung ano, yung tambayan natin, oh. Friend! <laughs> Ayan. Nandito na ako sa amin. Papasok na. Okay, see you next time, guys. Nagtour lang ako.